Shout out tayo mga idol sa mga member natin na patuloy na sumusuporta kahit na nawala tayo ng ilang mga linggo. Sa mga nag-renew ng kanilang mga buds, maraming salamat po sa inyong mga idol dahil kahit na wala tayong bagong upload, nandyan pa rin kayo at nagsusuporta. Mahal ko po kayo mga idol at kayo na ang itinuring kong pamilya. Sa lahat ng mga patuloy pa rin na naghihintay at nagsusuporta pa rin sa ating mga upload, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol at hindi kayo bumitaw. Ongoing pa rin yung medication ko mga idol, pero ito, dinadahan-dahan ko na yung pagbabalik natin. Laban lang tayo mga idol, may awa din ang Panginoon sa atin. Maraming salamat din at shout out sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas at sa mga blind community, pati na sa mga baker. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad naman na nakikilala ng dalawang utusan nila ni Kiram ang mga iyon, sina Baltok at ang dalawang anak ni Maki na sina Suki at Amadeo. Nakarating na pala ang pamilya ng mga mangangatay sa bayan ng Kiwayan at agad nilang napansin ang nagaganap na bakbakan doon sa sentro. At nang makalapit ang mga ito, agad nilang napagtanto na nagkakaroon na ng labanan ang grupo ni Tata Ingo, kalaban ang mga monghe kasama ang mga aswang na bangkilan. Ngunit napapansin agad nila ang isang matandang babaylan na kasama ni Tata Ingo. Dito nila napagtanto na maaring iyon na si Nanay Candida. Ngunit sa ngayon, kailangan muna nilang tumulong na makitang duguan itong si Tata Ingo at makita kung gaano karami ang kanilang mga kalaban sa buong paligid. Kaya mabilis na naglulundagan ang mga ito papunta doon sa kinaroroonan ng mga naglalaban. Sina Baltok, Suki at Amadeo mabilis na tumakbo para tulungan ang kanilang dalawang mga utusan na sina Amay Bidang at itong si Barok dahil nahirapan na ang mga ito kalaban ang napakaraming mga nilalang, samantalang itong si Maki ang tumakbo papunta doon sa nakaluhod na si Tata Ingo para tulungan ang matandang ermitanyo.
Wika agad nitong si Maki. Tata Inggo, mukhang malubha ang tama mo. Kailangan mo nang magamot ang mga iyan at mailagay kita sa ligtas na lugar. Paglingon nitong si Tata Inggo, napapangiti ito nang makita itong si Maki. Nakabalik na pala kayo, Maki. Nandirito na si Manang Candida at tumutulong sa labanan. Kaya napapangiti din itong si Maki sa kanyang isip. Tama nga ang kanyang hinala na ang matandang babaylan na nakipaglaban doon sa unahan ay si Nanay Candida. Sa kanyang isip ngayon, maaring si Kiram ang nagsabi sa lahat-lahat. Muling wika nitong si Tata Inggo. Kaya ko na ang aking sarili, Maki. Kailangan ko lamang na magamot ang aking mga sugat at babalik agad ako dito. Pagkatapos gamit ang kakayahan nitong si Tata Inggo, agad na kumapit ito sa kanyang tungkod at sa ilang mga pag-usal, biglang nawala ito doon sa kinaroroonan. Samantalang itong si Maki, napatitig ito ngayon kay Nanay Candida na sa mga pagkakataon na iyon nakipaglaban doon sa mga monghe kasama itong si Tandang Alfon. Hindi din napigilan itong si Maki ang pagtulo ng kanyang mga luha. Sa loob ng maraming mga taon, ngayon pa niya muling nasilayan ang hitsura ng matanda na ibang-iba na noon. Ngunit nabanaag ngayon ni Maki kung gaano ito kalakas. Pinagtutulungan na nga ito ng mga monghe. Ngunit mababatid mong nalalagay pa rin sa alanganin ang kanyang mga kalaban. Pati si Tandang Alfon, kitang-kita ni Maki na nahirapan din ito kay Nanay Candida. Ngunit batid ni Maki na malalakas pa rin ang mga monghe kaya kinakailangan niyang tumulong doon sa babaylan. Kaya mabilis nang umarangkada ng takbo itong si Maki papunta doon sa kinaroroonan ng mga ito at tumulong na ito sa pakikipaglaban doon sa mga monghe. Gulat na gulat pa nga itong si Nanay Candida nang sumulpot sa kanyang tabi itong si Maki. Inaakala pa nga nitong si Nanay Candida na kalaban ang dumating at agad itong nagpakawala ng mga usal na linlang na baging at pagkatapos biglang nawala ito sa kinatatayuan at sumulpot sa likuran nitong si Maki na ikinagulat ng amang mangangatay. Pagkatapos napapangiti itong si Maki habang itinaas ang dalawang kamay. Wika agad nitong si Maki bago pa siya maatake nitong si Nanay Candida. Si Maki po ito, Nanay Candida. Matapos na sabihin iyon ni Maki, agad itong pumihit at hinawakan ang kamay ng matanda habang nagpapatuloy ang pagluha.
Sa ngayon, Nanay Candida, tapusin muna natin ang mga ito. Masaya ako at nagkikita tayo ngayon at magkakasama na sa labanan. Napatigalgal din itong si Nanay Candida habang nakatitig kay Maki at napapaluha pa rin ang amang mangangatay. Gustong-gustong yakapin na nitong si Maki ang matanda, pati na rin itong si Nanay Candida. Gustong-gustong yakapin na nito ang kanilang ampon na inakala niya noon na napatay ng mga albularyo. Ngunit bago iyon magawa ni Nanay Candida, nakita niyang biglang umarangkada na ng mga pag-atake ang mga monghe kasama itong si Tandang Alfon. Kaya agad na nawala itong si Nanay Candida sa harapan nitong si Maki at gamit ang mga biyak ng lupa at ang kanyang mga baging, nagsusulputan ang mga baging doon sa paligid. Ngunit nawala doon itong si Nanay Candida. Habang itong si Maki, biglang tumalon ito sa ere at inihanda ang kanyang armas. Agad naman na nawala ang mga monghe at pumasok ang mga ito sa ilalim ng lupa habang nag-uusal ng mga malalakas na mga usal para hulihin ang dalawa sa kanilang lambat na gawa sa baging. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nahulaan na ni Nanay Candida ang gagawin ng mga monghe at inaabangan ang isang monghe sa ilalim ng lupa at doon na ito kinatay ng babaylan. Kaya gulat na gulat ang dalawang mga monghe nang sa pagsulpot nila sa itaas ng lupa, kulang na sila ng isa. Samantalang si Maki, agad na inatake itong si Tandang Alfon. Nagkakaroon na ng paglalaban ang mga ito. Samantalang itong si Tandang Tasyo naman, nagpakalat agad ito ng mga insekto sa paligid para ipapaalam ang kanyang sugo at plano. Sa kanyang tama sa kanyang katawan, galing sa tungkod ni Tata Inggo. Malubha din kasi ang kanyang pakiramdam at nahirapan pa rin itong makakilos ng maayos. Hindi kasi pangkaraniwan ang gamit na tungkod ni Tata Inggo. Sinadyang ipinagawa niya ang tungkod na ito na galing pa sa mundo ng mga engkanto para lamang doon sa mga albularyo. Kaya ganun na lamang din ang epekto nito sa kanya. Patuloy na tumutulo pa rin ang kanyang dugo sa kanyang ilong, bibig at tainga. Nakikita din nilang nalulupig na ang kanilang mga alagad sa pinagsamasamang puwersa ng pamilya ng mga mangangatay. Napalingon din itong si Tandang Tasyo doon sa kinaroroonan nila ni Tandang Alfon. Nakita niyang nandoon na ang pamilya nitong si Maki, kaya kahit na nanghihina ang katawan nitong si Tandang Tasyo, gamit naman ang kanyang karunungan sa mga usal, agad itong umusad papunta doon sa kanyang kapatid. Sa palagay niya, mukhang lumayo muna sandali ang nakakalaban niyang si Tata Inggo dahil hindi na niya nasipat ito at hindi nararamdaman.
Napamura muli itong si Tandang Tasyo. Hindi niya inaakala na ganon katindi ang epekto ng armas ng matandang ermitanyo sa kanya. Balak nitong si Tandang Tasyo na umatras na. Hindi din niya kasi inaasahan na kakaiba na ang lakas nitong si Tata Inggo at ang isang babaylan na kasama nito na may hinala na itong si Tandang Tasyo kung sino ito. Lumipas ang ilang mga minuto, kumalat na doon sa lugar ang mga insektong pinakawala ni Tandang Tasyo na may mga mababagsik na lason. Kaya napilitan sina Baltok na gawan ito ng paraan para tuluyang mamatay ang lahat ng mga ito. Kasama ang dalawa pang mga anak nitong si Maki, nagtapon ang mga ito ng mga bulaklak sa paligid na mayroong mabangong amoy na naging dahilan para agaran na magsibagsakan ang mga insekto at namamatay. Nangingisay ang mga ito sa lupa, dahilan para agaran na mamamangha ang mga monghe sa kanilang nasaksihan. Nagawa ng mga monghe na mapatamaan ng mga usal itong si Nanay Candida. Kaya nang makita iyon ni Maki, agaran itong tumalon para tulungan ang matandang babaylan. Ngunit nang ibato na ng mga monghe ang panapos na mga usal na pangkitil, biglang nagiging baging ang katawan ni Nanay Candida at agad na itong nakalipat ng pwesto. Dahilan iyon para mawindang ang isipan ng mga monghe at hindi nila inaasahan na malinlang sila ng babaylan na hindi man lamang nila napansin. Napaigik na naman ang isang monghe nang maabot ito ni Nanay Candida. Agaran na gumawa ito ng mga malalakas na mga bakod na usal at ginamit ang malakas na tangan na mutya para sana makatakas kay Nanay Candida. Ngunit wika nitong si Nanay Candida na nakasunod pa rin doon sa monghe. <laughs> At saan ka naman papunta, monghe? Hindi sapat ang mga kakayahan na iyan para maiwasan at makalayo ka sa akin. Pagkatapos ng pagkawika na iyon ni Nanay Candida, agad na nawala ito sa harapan ng monghe at sa isang iglap, biglang sumulpot ito sa likuran ng kalabang monghe. Agad naman na gumawa pa ng mga usal ang monghe at inaakala niya na baka linlang na naman ang gagawin ng babaylan sa kanya. Kaya ang nasa kanyang isip, kailangan niyang makalayo. Ngunit nang ihakbang ang kanyang mga paa, biglang hindi na nito kayang maiangat ang kanyang mga paa sa lupa dahil nakapulupot na nito ang mga baging ni Nanay Candida.
Muling namangha ito sa ginawa ng babaylan. Hindi niya namalayan kasi ang pagpalabas ng mga baging ni Nanay Candida na pumulupot agad sa kanyang mga paa dahil abala siya sa kakaisip kung linlang ba ang ginagawa ng babaylan at ang kanyang balak sana na pagtakas. Agad na inihampas nito sa lupa ang dalawang mga palad ng monghe. Balak sana nitong wasakin ang mga ginagawang baging ni Nanay Candida. Ngunit hindi na sapat ang kanyang lakas. Nagtuloy-tuloy ang pagpulupot ng mga baging hanggang sa kanyang buong katawan, hanggang sa umindak na sa lupa itong si Nanay Candida. At pagkatapos nabiyak ang lupang kinaroroonan ng monghe at dinala siya ng baging pailalim sa lupa. Nanggigigil na saksi itong si Tandang Tasyo sa kanilang nasaksihan. Ngunit agad itong lumapit kay Tandang Alfon at inaabisuhan ang kapatid na wala na silang magagawa pa sa ngayon dahil humihina na ang kanilang lakas at pangkat. Agad na gumawa ng mga usal ang mga ito para makatakas. Maagap naman na napansin ang mga bagay na iyon ni Nanay Candida. Agad na sinabihan nito si Maki na huwag nilang hahayaan na makalayo ang dalawang albularyo. Kaya sabay na tumakbo ang mga ito papaatake doon sa kinaroroonan ng magkapatid na albularyo habang nag-uusal ng mga orasyon. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nilang naabutan ang mga ito at nagkakaroon pa ng ilang sandaling labanan ang mga ito. Ngunit mas nanaig ang dalawa na sina Nanay Candida at Maki. Tuluyan na nilang napapatumba ang mga albularyo. Nakahandusay ang mga ito doon sa gilid ng isang bahay at hindi na humihinga. Agad na wikang tanong nitong si Maki. Hahayaan na lamang ba natin na makatakas ang dalawang iyon, Nanay Candida? Sagot naman ng babaylan. Hindi na natin kayang abutan ang mga iyon, Maki. May tama na din ako sa aking katawan. Ngunit natitiyak kong maluba ang tama ng dalawang albularyong iyon. Kaya ko silang sundan matapos na magamot ang aking pinsala. Ngunit sa ngayon, linisin muna natin ang bayan. Tuluyan natin na patayin ang mga natitirang mga monghe at ang lahat ng mga aswang. Ang dalawang katawan kasi na nakabulagta doon sa gilid ng bahay, alam agad nila ni Nanay Candida na hindi ang mga iyon ang tunay na katawan ng magkapatid na albularyo. Gamit ang kanilang mga natitirang lakas, gumagawa ang mga ito ng mga malalakas na linlang na usal para makatakas at sinasabayan pa iyon sa pagtawag ng kanilang mga gabay para masiguradong makakatakas ang mga ito sa kamatayan.
Naintindihan naman nitong si Maki ang ibig ipahiwatig nitong si Nanay Candida. Sa kabila ng lahat, masaya pa rin itong si Maki habang tinutulungan ang matanda. Niyakap pa niya ito at pagkatapos sabay nang nagpunta ang mga ito doon sa unahan para tulungan sina Baltok para tapusin na rin ang lahat ng mga nanghihinang mga munghi. Pati na ang mga aswang, pinapatay nila ang lahat ng mga ito. Lumipas ang ilang mga oras na bakbakan na nanalo pa rin ang panig nila ni Nanay Candida. Tulad naman ng sinabi nitong si Tata Ingo, matapos na magamot nito ang mga natamong mga sugat sa kanyang katawan, bumalik ito doon sa pinangyarihan ng labanan. Ngunit naabutan na lamang nito ang mga bangkay ng mga aswang na bangkilan at ang mga nakahandusay na wala ng mga buhay na katawan ng mga munghi. May ilang sugat din ang grupo nila ni Maki, ngunit hindi na yon inaalintana ng mga mangangatay dahil tagumpay na sila sa labanan. Samantalang sina BOTYOK, napatay na din nila ang lahat ng mga aswang doon sa unahan ng sentro ng lugar. Para masigurado, nilibot pa muna ng mga ito ang buong kapaligiran ng bayan hanggang sa magtagpo ang mga ito doon sa shelter. Inihayag nitong si Tata Ingo ang kanilang pagkapanalo at hindi na sinabi ng mga ito na nakatakas ang nagpasimuno ng lahat at ang namumuno doon sa mga munghi na sina Tandang Tasyo at Tandang Alfon. Batid nila na sa mga pagkakataon na ito, makakamtan na nila ang kapayapaan na matagal nang hinahangad. Ang pinakabanta na lamang sa kanilang bayan ay ang mga aswang na bangkilan na napatay nila halos lahat ng mga ito. Masayang masaya din ang mga tao sa kanilang napag-alaman. Kung ang ilan sa mga ito, kinamumuhian ang pamilya ng mga mangangatay, ngunit ngayon magaan na ang kanilang kalooban at susubukan ng mga ito na tanggapin ang pamilya nila ni Tata Ingo sa kanilang puso. Ngayon nila napapatunayan na kahit na mga pumapatay ang mga ito, ngunit kapag ang kanilang bayan na ang nalalagay sa kapahamakan, handang ibuwis ng mga ito ang kanilang mga buhay para protektahan ang bayan. Samantalang ang karamihan naman sa mga tao doon na simulat sapul na pamahal na sa pamilya nila ni Tata Ingo, taos pusong nagpapasalamat ang mga ito at lalong-lalo na doon sa mga batang kasamahan nitong si Kiram. Hindi nila inaasahan na may mga darating pa na mga bata na kayang labanan at sugpuin ang mga kampo ng kadiliman. Matapos iyon, agad nang nilibot nila ang buong paligid ng bayan para linisin ang mga ito at ayusin ang mga nasisira doon dahil sa labanan. Sina Kalito naman, lubos-lubos pa rin ang pasasalamat ng mga ito sa ginawa nila ni Tata Ingo. Wika pa nga nito kay Tata Ingo.
Tata Ingo, pinagsisihan ko na ngayon ang aming pagdududa sa pamilya ninyo. Ang inaakala namin noon na ipagkanulo ninyo ang ating bayan, hindi ko inaasahan na handa niyong ibuwis ang inyong buhay para sa mga tao dito sa lugar ng Kiwayan. Patawarin mo kami sa aming masasamang ipinakita sa inyo. Simula ngayon, magkakasama na tayong ipagtanggol ang bayan na ito laban sa lahat ng mga kampo ng kadiliman na magbabalak na maghasik ng lagim dito sa ating lugar. Lumipas ang mga oras. Bumalik na ang mga tao doon sa kanilang mga bahay. Samantalang sina Nanay Candida, bumalik na din ang mga ito doon sa tirahan nila ni Maki. Nagsaya muna ang mga ito sa kanilang muling pagkikita. Ngunit kinahapunan, nagulat sina Tata Ingo nang may mamataan ang mga ito doon sa bakuran ng kanilang bahay. At nang tingnan ito ni Tata Ingo doon sa may bintana, nagulat ang ermitanyo nang makikilala ang matandang nandoon sa labas. Tanging nasambit na lamang nitong si Tata Ingo. "Juan, buhay ka." Naalala kasi nitong si Tata Ingo ang sinasabi ni Kalito sa kanila na namatay na ang lahat ng kanyang mga kasamahan sa kamay ng mga monghe, kabilang na ang namumuno sa kanila na si Tata Juan. Ngunit ito, buhay na buhay na nakatayo sa labas ng bakuran ng bahay nila ni Tata Ingo.